Pumayag na po ang Malaysia na ma-extradite o maibalik sa Pilipinas ang pinaniniwalaang nasa likod ng bilyon-bilyong pisong investment scam na si Manuel Amalilio. Oras po na makabalik sa bansa si Amalilio, hindi naman daw tututol ang government prosecutors na sa Maynila gawin ang pagdinig sa mga kaso niya at ng iba pang kapwa-akusado imbis na sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Para na rin daw yan sa kanilang kaligtasan. Nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Isang team ng mga prosecutor at state counsel ang ipapadala ng Philippine Department of Justice sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ito ay para ayusin agad ang mga legal na dokumentong kakailanganin para mapabalik sa bansa si Manuel Amalilio, ang founder ng Aman Futures Group na nasa likod ng bilyong pisong investment scam sa maraming bahagi ng Mindanao. Sa text message sa GMA News, sinabi ni Justice Secretary Leila de Lima na nakikipagtulungan na ngayon ng DOJ sa Philippine Embassy sa Kuala Lumpur para rito. Sa ilalim ng 1992 Extradition Act ng bansang Malaysia, maaring irekomenda ng Minister ng Malaysia ang pagpapa-extradite sa isang kriminal na nasa kanilang bansa kung personal niya itong papayagan. Lalo na kung ang krimeng nagawa ng nasabing suspect ay isa ring krimen sa Malaysia. Ayon kay De Lima, ang kinakaharap na reklamong syndicated estafa ni Amalilio dito ay isa ring krimen sa bansang Malaysia. Para mapabalik sa bansa si Amalilio, kailangan itong i-request mismo ng diplomatic representative ng Pilipinas. Ito raw ang inaayos na ngayon ng DOJ at ng Philippine Embassy sa Kuala Lumpur. Pero malinaw raw sa pakikipag-usap nila sa kanilang counterparts na mapapabalik sa bansa si Amalilio bago pa matapos ang 2 taong pagkakakulong niya sa Kota Kinabalu para sa pagdadala ng pekeng pasaporte. Tumanggi na si De Lima na sabihin kung kailan aalis ang team na ipapadala nila sa Malaysia. Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, 24 Oras.